Guys, so for today's video na naman tayo ulit. Ayan. So ngayon eh may ipapakita na naman ako sa inyo. So meron na naman tayo ulit na ginawang saranggola na naman na sapi-sapi. Ayan. So ayan na naman ulit yung ginawa natin. So gawa na rin niya sa ano, sa plastic labo. Pero yung ano ko, kasi nung kaganina nagpalipad ako ng saranggola, yung pinakita ko sa inyo. Yung ano, yung white red white red na ano na plastic. Pero pinalipad ko yun dun sa ano terrace, tas bigla na lang yun na ano, na yung tinataasan-taasan ko pa, bigla na lang naputol yung ano, yung walis tingting dahil sa lakas ng hangin, naputol na, ulog na. So ngayon eh gumawa na lang tayo ng bago guys. So ayan guys yung itsura niya guys. So, sapi-sapi din. Ayan. Medyo pantay. Yan. Ayan guys. So, ayan. So ako gumawa niyan ulit sa likod. Ayan. Ito rin na. So may papakita ko sa inyo sa buntot. Ayan, so meron siyang paganyan ulit, yung pinakita ko sa inyo, yung red, white, red, white. At saka meron siyang ganito. Ayan o. Ayan, meron siyang ganito, meron din mahaba-haba. Ayan. Ayan guys, so medyo hininaan ko na yung boses ko kaya dahil nabubulol tayo, may natutulog na rin sa kwarto. So nag-vlog pa tayo, madaling araw na. Alauna na rin po ng madaling araw. Ayan, so itago na natin to guys. Kasi gabi na rin eh, kasi ang date na ngayon ay it's June 6. It's Friday. So 10 days na lang, pasukan na namin. 10 araw na lang guys, pasukan na namin. Ayan, ito yung ginawa ko sa inyo. Ayan, ito yung kanyang buntot. Ayan. Tignan natin. Teka lang guys ah. Ayan, ganyan yung itsura niya guys. Ayan, so bukas abangan mo na lang din yung isang video ko guys. Papaliparin ulit natin yan bukas. So itatry lang natin kasi sayang, sinabi ko pa naman to dun sa ano ko, sa isa kong video na ano, papaliparin na lang natin yan sa probinsya, wag na tayo dito magpalipad. So testingin lang natin to bukas guys. Pataasin natin tapos ipakita natin to sa video ko. Ayan, so paliparin natin yan bukas. Abangan mo na lang. Yan, abangan mo. Bye! Yun lang. Yan guys, hindi pa pala tapos tong video na to. So may papakita pa ako sa inyo yung sinulid ko guys. Ito guys, yung ating sinulid ko. Ayan.
Yan guys. So medyo ano, inano ko na lang din, tinalian ko na lang din yung sa dulo niya. Ayan, para hindi makawala yung sinulid natin, para hindi makabitaw. Ayan. Ayan lang. Ayan na guys, so napalipad na natin yung ating saranggola na ano, na pinakita ko sa inyo kagabi ng madaling araw. Ayan na guys, oh. Maano kasi siya sa sinulid guys eh. Baba mo, baba. So binaba na po natin yung ano natin, saranggola natin. So medyo naubos lang yung sinulid ko, pero nakakapit pa rin siya. Ayan. So ngayon ay medyo hindi lumayo, hindi nagkasya. Kailangan pa natin paabain to guys. Ayan o. Ayan. So ayan guys, so napalipad natin yung ating saranggola, pero hindi lang sumabit. Lumipad ng ano, mataas ng konti. Pero at saka binaba ko na, hindi lang sumabit, binaba ko na. Ayan na, ligtas. Ligtas yung ating saranggola guys. Ligtas. Ayan. Lumipad lang yan guys eh. Yung nakita ko sa inyo sa video ko. Lumipad lang yan. Pero ano, pero binaba ko na. Pero hindi lang sumabit. Ligtas. O, ligtas yan guys, ligtas. Ayan, niligtas ko yung saranggola ko guys. So ayan guys yung pinakita ko sa inyo kagabi. Ayan o. Medyo wala pa siyang sira. Tinatamaan lang siya ng hangin. Ayan. Ganyan din yung kanyang buntot guys. Yung nakita nyo no? Ayan. Pero June 6 pala.
Going to cut it because the reality.